Magandang araw, Pilipinas! Ako si Joanne Mae Adelino mula sa Climate Monitoring and Prediction Section ng D O S T PAGASA. Samahan niyo kami sa aming buwanang update hinggil sa inaasahang lagay ng klima sa ating bansa sa susunod na anim na buwan mula ngayong buwan ng Hunyo hanggang Nobyembre twenty twenty-five. Ngunit bago iyan ay atin munang balikan ang naging kondisyon ng klima nitong buwan ng Mayo. Narito ang naging lagay ng pag-ulan sa nagdaang buwan. Ipinakikita rito sa kaliwang mapa ang normal na dami ng ulan na nararanasan sa ating bansa tuwing buwan ng Mayo base sa ating historical data. Samantalang ipinakikita naman dito sa kanang mapa ang dami ng ulan na ating naitala. Nitong Mayo, tayo ay nakapagtala ng pag-ulan na umaabot sa one hundred to five hundred milliliters. Kung ating paghahambingin ang dalawang mapa, malaking bahagi ng Visayas at Mindanao ang nakaranas ng mas madaming ulan kaysa sa normal, dala na lamang ng mga rain-bearing weather systems katulad na lamang ng Intertropical Convergence Zone o I T C Z. Samantalang near to above normal rainfall conditions naman ang nararanasan sa malaking bahagi ng Luzon, maliban na lamang sa ilang bahagi ng Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region at sa may Central Luzon na nakatanggap naman ng mas mababang pag-ulan kaysa sa normal. Para naman sa naging lagay ng temperatura o mean surface air temperature sa buwan ng Mayo, malaking bahagi ng ating bansa ang nakaranas ng near average to warmer than average na init na panahon. Naitala rin natin ang pinakamainit na temperatura ngayong Mayo na umabot sa thirty-one point six degrees Celsius dito sa may N A I A, Pasay City. Samantalang ang pinakamababa naman ay nineteen point nine degrees Celsius na naitala sa may B S U La Trinidad. Bukod diyan, atin ding opisyal na idineklara ang simula ng rainy season noong June two matapos makapagtala ng malawakang pag-ulan sa may kanlurang bahagi ng ating bansa na dala na rin ng southwest monsoon o ng hanging habagat.
Para naman sa binabantayan nating El Niño Southern Oscillation o ENSO, patuloy pa ring nananatili sa normal ang temperatura sa gitna at silangang bahagi ng Dagat Pasipiko. Kaya naman ang ating PAGASA ENSO Alert and Warning System status ay nasa inactive o neutral phase pa din. At ang ating mga climate models naman ay nagsasabi na ang ENSO neutral conditions na ito ay maaaring magtagal hanggang sa August, September, October twenty twenty-five season. Ngayon ay dumako naman tayo sa forecast o magiging lagay ng klima sa susunod na anim na buwan. Para sa lagay ng temperatura, inaasahan natin ang mas mainit na temperatura kaysa sa karaniwan sa malaking bahagi ng bansa simula ngayong Hunyo hanggang sa Agosto. Ngunit pagsapit ng Setyembre at Oktubre ay maaari naman tayo makaranas ng localized near average to below average temperatures sa ilang bahagi ng northern at western Luzon at pati na rin sa may Mindanao, habang nananatili naman ang malaking bahagi ng ating bansa sa near to slightly above average temperatures. Sa magiging lagay naman ng ulan para sa buwan ng Hunyo ay inaasahan natin ang near normal rainfall sa malaking bahagi ng ating bansa. Sa Hulyo naman ay inaasahan natin ang near normal rainfall conditions pa rin sa malaking bahagi maliban na lamang sa may northwestern at central Luzon na makatatanggap ng below normal rainfall conditions. Above normal rainfall naman ang maaaring maranasan sa may Catanduanes at Surigao del Sur. Sa Agosto naman ay inaasahan din ang near normal rainfall conditions sa malaking bahagi ng ating bansa liban na lamang sa may Cavite na makatatanggap naman ng below normal rainfall. Pagsapit naman ng buwan ng Setyembre ay inaasahan pa rin natin ang near normal rainfall conditions sa malaking bahagi ng ating bansa maliban na lamang sa ilang bahagi ng Luzon na makararanas ng below normal na pag-ulan. Sa mga buwan naman ng Oktubre hanggang Nobyembre ay inaasahan natin ang generally near to above normal rainfall conditions sa malaking bahagi ng ating bansa. Para naman sa dami ng mga bagyo, labing isa hanggang labing siyam na bilang ng mga bagyo ang maaaring mabuo o pumasok sa may Philippine Area of Responsibility o P A R mula ngayong buwan ng Hunyo hanggang Nobyembre twenty twenty-five. Para sa mas kompletong impormasyon ay bisitahin lamang ang aming mga social media accounts sa X at D O S T underscore PAGASA, sa Facebook D O S T dash PAGASA, sa YouTube D O S T PAGASA Weather Report at ang aming official website ang bagong pag-asa dot D O S T dot gov dot P H. Samahan niyo kami muli sa ika one hundred eighty-fifth Climate Forum na gaganapin live sa aming Facebook at YouTube channels sa darating na June twenty-five, twenty twenty-five.
Muli, ako si Joanne Mae Adelino mula sa Climate Monitoring and Prediction Section ng D O S T PAGASA. Magandang araw sa ating lahat.